Soksyo, hatinggabi na, mag-isa kang nakasakay sa isang jeepney sa kalsadang tahimik. Isa-isa, bumaba ang lahat ng pasahero hanggang ikaw na lang ang natira. Tumingin ka sa salamin para makita ang tsuper, pero Diyos ko, wala siyang mukha. Sino siya? Ano ang totoo sa biyahe mong ito? At saan ka dadalhin ng jeepney na ito kung wala ng pamilyar na kalsadang natitira? Kung gusto mong marinig ang buong kwento, manatili hanggang dulo. At kung nais mo pa na mas marami pang ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell icon, at mag-iwan ng komento sa baba. Baka ang susunod na kwento ay galing mismo sa ideya mo. Mainit ang hangin kahit 10 oras na ng gabi. Humahalo sa amoy ng usok at pawis ang tahimik na kalsada. Sa gitna ng liwanag na ilaw kalsada, huminto ang jeepney at sumakay si Liza. Bitbit ang supot ng pad thai na hindi niya naubos sa Thai restaurant kung saan siya galing trabaho. Tahimik ang paligid, maliban sa kaluskos ng mga dahon at malayong tunog ng tren. Habang umusad ang jeepney, paisa-isa ring bumababa ang mga pasahero. May matandang babae na nagmano pa bago bumaba. May estudyanteng nagmamadali, halos takbo ng makalabas. Hanggang sa natira si Liza, mag-isa sa mahabang upuan. Ramdam niya ang lamig na parang dumikit sa balat niya. Tumingin siya sa salamin sa harap, doon sa maliit na rearview mirror. Gusto niyang makita kung saan sila banda. Pero ang sumalubong sa kanya ay hindi kalsada. Hindi rin ang karaniwang mata ng tsuper. Kundi isang mukha na walang mata, walang ilong, walang bibig, parang nilinis ng liwanag. Napasinghap si Liza, hawak ang supot ng pagkain, nanginginig ang mga daliri. Bumaling siya sa bintana, baka guni-guni lang dahil sa pagod. Ngunit sa salamin ng bintana, muling lumitaw ang parehong mukha, walang anyo, walang galaw. At sa bawat igkas ng makina ng jeepney, parang lumalalim ang katahimikan. Parang wala na sila sa lungsod, wala na silang sinusundan na ilaw kalsada. Humigpit ang kapit niya sa bakal, gusto niyang sumigaw pero natuyo ang lalamunan. Sa likod ng jeepney, narinig niya ang kaluskos ng tsinelas na dumadampi sa sahig. Pero nang lumingon siya, walang tao. Tanging itim na upuan, at mga lumang sticker ng mga Thai mantra na nakadikit sa kisame. Mga simbolo laban sa masamang espiritu, ngunit ngayon ay tila nanlilimahid at kumukupas. Sa harap, unti-unting bumagal ang jeepney. Huminto sa gitna ng walang katao-taong kalsada. At doon, marahang lumingon ang tsuper, kahit wala siyang mukha. Diretso ang walang anyong tingin sa kanya, tahimik ngunit mabigat. Habang sa tenga ni Liza, unti-unting umalingawngaw ang bulong na parang galing sa hangin. "Liza, alam mo kung bakit mag-isa ka rito." Nanlamig ang batok ni Liza, parang dumampi ang hangin na galing sa ibang mundo. Hinablot niya ang bag niya, handang tumalon palabas ng jeepney. Ngunit nang silipin niya ang labas, hindi na iyon ang kalsadang kabisado niya. Wala na ang mga gusali, wala na ang mga poste ng ilaw. Tanging makapal na gubat, puno ng mga punong mataas na tila sumasakal sa langit. Kumakabog ang dibdib niya, nanginginig ang tuhod. "Hindi imposible to," bulong niya sa sarili. Ngunit muling dumapo ang boses, mas malinaw, mas malapit.
Alam mo kung saan ka dinala, alam mo ang iniwan mo." Nang igalaw niya ang mga mata, napansin niyang nabuksan ng bahagya ang supot ng panday. At sa loob nito, imbes na pagkain, may lumang papel na kulay dilaw. May sulat sa wikang Day, nakasulat gamit ang tinta na parang dugo. Unti-unti niyang binasa ang mga salita, kahit nanginginig ang dila niya. At habang binibigkas niya, naramdaman niyang kumikislot ang hangin sa loob ng jeepney. Sa gilid ng mata niya, may anyo ng isang batang babae, basa ang buhok, nakaupo sa pinakadulo. Ngunit nang harapin niya, wala na ulit, puro bakanteng upuan. Ang boses ay bumalik, mas mariin, parang nagmumula sa tiyan mismo ng jeepney. "Hindi ka makakauwi, Liza, hanggang hindi mo naalala kung sino ako." Nalagutan siya ng hininga. At biglang umandar ulit ang jeepney, mabilis, parang wala ng preno. Sa windshield, wala nang kalsada, wala nang gubat. Tanging itim na kalangitan na may maliliit na ilaw na umikot-ikot, parang mga mata na nakatingin sa kanya. Kumapit si Liza ng mahigpit sa bakal, nanginginig, halos mabali ang mga daliri. Ang tunog ng makina ay parang halakhak na humahabol sa bawat tibok ng puso niya. At mula sa mga umikot na ilaw sa unahan, may unti-unting lumilitaw na mga mukha. Isa-isa, pamilyar, mga tao mula sa nakaraan niya. Kaopisina niyang matagal nang nawala. Kaibigan niyang nagpakamatay noong high school. At isang matandang lalaking hindi niya kailanman nakilala, pero tila siya ang pinakanakakatitig. "Bakit niyo ako tinitingnan?" sigaw niya, basag ang boses. Ngunit walang sumagot, tanging tunog ng hangin na parang humahampas sa loob ng jeepney. At mula sa rear view mirror, ang walang mukhang tsuper ay muling gumalaw. Dahan-dahan niyang inangat ang kamay, itinuro si Liza. At kasabay noon, bumukas ang pinto ng jeepney ng mag-isa. Malakas ang bugso ng hangin, humihigop palabas, parang may humahatak sa kanya. Sumigaw siya, pilit kumakapit, pero unti-unting dumudulas ang palad niya sa malamig na bakal. Hanggang sa maramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa pulsuhan niya. Mahigpit, matagal, parang bakal na ayaw bumitaw. Paglingon niya, ang batang basang buhok ay nakaupo na sa tabi niya. Ngumiti ito, ngunit ang ngiti ay hindi ng bata, ngiti iyon ng isang taong matanda, puno ng lihim. "Naalala mo na ba, Liza?" bulong nito, sabay higpit ng kapit sa kanya. At sa sumunod na iglap, bumalik ang jeepney sa tahimik na kalsada ng Amerika. Ngunit wala nang ilaw na mga poste, wala nang dumaraang sasakyan. Tanging sila na lang, si Liza, ang walang mukhang tsuper, at ang batang may basang buhok na ngayon ay nakatingin diretso sa kanyang mga mata. Tumulo ang malamig na pawis sa sentido ni Liza. Parang hindi na gumagalaw ang oras, parang nahulog sila sa pagitan ng gabi at alaala. Nababalot ng katahimikan ang jeepney, maliban sa mahinang pagpatak ng tubig mula sa buhok ng bata. Bawat patak ay tumatama sa sahig, at sa bawat tama, lumilitaw ang maliliit na simbolo na parang ukit sa lumang templo.
Nanlaki ang mata ni Liza, kinagat ang labi niya, pilit iniisip kung saan niya ito nakita. Ngunit bago pa siya makaisip, muling nagsalita ang boses mula sa bata. "Matagal kitang hinintay sa bawat biyahe mo pauwi, sa bawat gabi na iniwasan mong lumingon." Napaatras si Liza, sumandal sa malamig na bakal ng jeepney. Ngunit sa kabila ng takot, may kirot na bumabalik sa dibdib niya. Mga alaala na pilit niyang nilimot, isang aksidente, isang gabi, isang sigaw na hindi na niya narinig ulit. At bago pa siya makapagsalita, unti-unting huminto ang jeepney sa harap ng isang lumang convenience store. Sarado, patay ang mga ilaw, ngunit nakabukas ang pinto, parang inaanyayahan siyang bumaba. Nakatitig pa rin ang tsuper na walang mukha, hindi gumagalaw, ngunit ramdam niya ang bigat ng utos. Habang ang bata ay humigpit ang hawak sa kanyang kamay, malamig, basa, hindi na bumibitaw. "Bumaba ka na, Liza," bulong ng boses, mas mababa, mas mabigat. "Dito nagsimula, dito ka huling nakatingin sa akin." Ramdam niya ang pag-ikot ng sikmura niya, parang mahuhulog. At sa gilid ng mata niya, sa loob ng convenience store, may aninong kumakaway. Maliit, mabilis, ngunit tiyak na kilala niya. Napalunok si Liza, nanginginig ang tuhod habang nakatitig sa dilim ng convenience store. Parang hinihila siya ng anino, parang pamilyar ang bawat kumpas ng kamay nito. Ngunit sa dibdib niya, may bumabalik na bigat, isang pangako na hindi natupad, isang tinig na matagal niyang pinatay sa alaala. "Hindi," bulong niya, mahina, halos walang boses. Ngunit ang bata sa tabi niya ay tumawa, tuyong halakhak na parang basag na salamin. "Naalala mo na, huwag ka nang tumakbo, Liza." Lalo pang lumamig ang hangin, dumampi sa balat niya na parang yelo. Bumaba siya ng dahan-dahan mula sa jeepney, ramdam ang panginginig ng lupa sa bawat hakbang. At paglapit niya sa pintuan ng convenience store, biglang nagbukas ng todo ang ilaw sa loob. Mapuputing ilaw, mas maliwanag kaysa dapat, halos masakit sa mata. Sa loob, nakita niya ang mga estante ng instant noodles, delata, at bote ng tubig. Ngunit lahat ng iyon ay puno ng alikabok, parang hindi na nadampian ng tao ng maraming taon. Sa pinakadulo, nakatayo ang anino at unti-unting nagiging malinaw ang hugis nito. Isang batang lalaki, mga 8 o 9 na taon, basa rin ang buhok, nakasuot ng lumang uniporme na may mantsa ng putik. Tinitigan siya ng bata, walang ngiti, walang galaw. At dahan-dahan nitong iniangat ang daliri, itinuro siya. Sa sandaling iyon, muling narinig ni Liza ang matinis na preno ng kotse, ang sigaw at ang basag ng salamin. Mga tunog na pilit niyang ibinaon ng malalim sa alaala. Nanlabo ang paningin niya, bumigat ang dibdib, humapdi ang sikmura. At mula sa likod niya, narinig niya ulit ang boses ng walang mukhang tsuper, mabigat, tiyak. "Liza, sabihin mo na. Sabihin mo na kung sino ang iniwan mo." Nanginginig ang labi ni Liza, nangingilid ang luha na pilit niyang pinipigilan. Hindi siya makagalaw, nakapako ang tingin sa batang lalaki sa dulo ng convenience store. Parang nabuo sa harap niya ang lahat ng ayaw niyang maalala. Ang gabi ng ulan, ang mabilis na kalsada, ang maliit na kamay na kumakapit sa kanya bago siya bumitaw. "Hindi ko sinadya," bulong niya, halos hindi marinig, nanginginig ang boses.
Ngunit hindi gumalaw ang bata, nanatili itong nakaturo sa kanya, matalim, nanunumbat. At sa bawat tibok ng puso niya, mas lumalakas ang tunog ng ulan sa paligid, kahit tuyo ang paligid ng tindahan. Bawat patak ay parang suntok sa alaala niya. "Hindi ko sinadya," sigaw ni Liza, napaluhod, hawak ang ulo, bumigay ang tuhod. Pero ang walang mukhang tsuper ay lumapit sa bungad ng pinto, nakatayo, nakamasid. At ang batang babae na basa ang buhok ay muling humawak sa balikat niya. "Sabihin mo ang totoo, Liza, sabihin mo kung sino ang iniwan mo sa gabing iyon." Tumigil ang lahat, wala nang tunog, wala nang hangin. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig niya, malakas, masakit, bumabayo sa dibdib. At unti-unting gumalaw ang bibig ng batang lalaki, hindi man siya makapagsalita, malinaw ang nabasa niyang salita. Et. Napatigil si Liza, nanigas ang buong katawan, nagdilim ang paligid, at sa harap ng kanyang mga mata, muling bumalik ang eksena ng kalsada, siya sa manibela, ulan, preno, at sigaw ng bata sa tabi niya bago ito tuluyang nawala. Humigpit ang dibdib ni Liza, para siyang nilulunod ng sariling hininga. Nasa gitna siya ng ulan, hawak ang manibela, nanginginig ang mga kamay. "Humawak ka, Et," sigaw ng batang boses, malinaw, masakit, humihiwa sa alaala niya. Ngunit ang gulong ay dumulas, ang ilaw ng paparating na truck ay pumutok sa harapan. At sa iglap na iyon, naramdaman niyang may maliit na kamay na bumitaw mula sa kanya. Napabalik siya sa loob ng convenience store, hingal, basang-basa, luha at pawis na magkahalo. Nasa harapan niya ang batang lalaki, nakatayo, walang galaw, ngunit puno ng tanong ang mga mata. "Ako ba ang iniwan mo?" Bulong ng bata, malamig, diretso, walang alinlangan. Umiyak si Liza, halos mapatid ang boses niya sa bawat salita. "Hindi, hindi kita iniwan, nadulas ang gulong, hindi ko sinadya." Ngunit sa bawat salitang bitawan niya, mas lumalakas ang ugong ng hangin sa loob ng tindahan. Hanggang sa gumalaw ang mga estante, nagsitumba ang mga bote at lata. At ang walang mukhang tsuper ay pumasok, dala ang bigat ng katahimikan. Tumuro ito sa bata, pagkatapos ay tumuro sa kanya. "Pumili ka, Liza," bulong ng boses na parang mula sa ilalim ng lupa. "Ang totoo o ang kasinungalingan na matagal mong kinapitan." Nanginginig si Liza, yakap ang sarili, napasandal sa malamig na sahig. Ngunit nang tumingin siya sa batang lalaki, wala na itong galit sa mukha. Bagkus, unti-unting dumadaloy ang luha sa mata nito. "At bakit ako, et? Bakit hindi ikaw ang nawala?" Bumagsak ang mundo ni Liza sa tanong na iyon. At bago siya makasagot, muling umikot ang paligid. Ang convenience store ay biglang naging kalsada ulit, malakas ang ulan, maliwanag ang ilaw ng truck na dumarating ng diretso sa kanya. Parang hiniwa ng liwanag ang mga mata ni Liza. Sagad hanggang kaluluwa ang lamig ng ulan na bumabalot sa kanya. Ang preno ng truck ay umalingawngaw, humahalo sa sigaw niya. "Ekeng! Et," sigaw ng batang boses, mas malinaw, mas malapit kaysa dati.
Napatigil siya, hindi na niya alam kung alaala pa ba ito o kasalukuyan. Nakaupo siya sa gitna ng kalsada, nanginginig, basang-basa, at hawak-hawak ng bata ang laylayan ng damit niya. Pero imbes na isang bata lang, dalawa na silang nakatayo sa tabi niya. Yung batang lalaki na nabundol at yung batang babae na basang buhok, parehong nakatingin sa kanya. "Liza," sabay nilang binigkas, sabay na malamig at puno ng bigat. Hindi siya makagalaw, hindi makaiwas, parang nakapako ang mga paa niya sa lupa. At sa gilid ng paningin niya, huminto ang jeepney, nandun pa rin ang walang mukhang tsuper. Nakatayo sa ulan, hindi nababasa, parang bantay ng dalawang kaluluwa. "Panahon na," bulong ng batang babae, ang tinig nito ay parang alon na dumadampi sa tenga niya. "Hindi ka pwedeng tumakas magpakailanman," dagdag ng batang lalaki, mariin, puno ng hinanakit. Sabay-sabay silang humakbang palapit at sa bawat hakbang nila, humihina ang tibok ng puso ni Liza. Napaatras siya, nanginginig, umiyak, hawak ang ulo. "Ayoko. Ayoko. Hindi ko kaya." Ngunit huminto ang mga bata, parehong nakatitig sa kanya. At sabay nilang inangat ang mga kamay, itinuro siya, at sa mismong sandali na iyon, bumuka ang bibig ng walang mukhang tsuper. At isang tinig na hindi niya kailanman narinig noon ang kumawala. "Ngayon, Liza, magdesisyon ka kung sino ang dapat manatili." Nanigas ang buong katawan ni Liza, nanginginig sa lamig at bigat ng mga salitang iyon. Kung sino ang dapat manatili, umulit sa isip niya, paulit-ulit, parang martilyo sa sentido. Sa harap niya, ang dalawang bata ay nakatayo, magkatabi, parehong nakataas ang kamay na nakaturo sa kanya. Ang ulan ay bumabagsak, ngunit hindi sila nababasa, parang sila mismo ang bagyo. "Hindi ko kaya," bulong niya, nanginginig ang labi. Ngunit unti-unting lumapit ang batang lalaki, mga mata nitong puno ng lungkot. "Ete, hindi kita hinahabol para saktan ka, gusto ko lang maalala mo ako." Lumapit din ang batang babae, humawak sa braso ni Liza, malamig na hawak ngunit may lambing. "Hindi ka pwedeng manatili sa gitna, pipili ka, kasi doon ka lang makakawala." Umagos ang luha ni Liza, umikot ang lahat ng alaala, ang sigawan ng mga magulang, ang aksidente, ang mga gabing nag-isa siyang umiyak, pilit na ikinukubli ang kasalanan. Matagal siyang tumakas, matagal niyang itinanggi. At ngayon, nasa harap niya ang dalawang anino ng kanyang konsensya, hinihingi ang katotohanan. Napakagat siya ng labi, pinilit huminga. At sa unang pagkakataon, itinapat niya ang tingin sa batang lalaki. "Pasensya ka na," basag na boses, nanginginig, humahagulhol. "Hindi ko ginusto, hindi ko sinadya na ikaw ang mawala. Dapat ako. Ako dapat." Umalingawngaw ang hangin, lumakas ang ulan, parang sumabog ang buong paligid. Ngunit imbes na galit, unti-unting lumambot ang tingin ng bata. Lumapit ito, inabot ang kamay niya, at sa unang beses mula noong gabing iyon, ngumiti. "At least naalala mo ako, et." Naglaho siya sa iglap, parang usok na nilamon ng ulan. Naiwan si Liza, nakaluhod, nanginginig, hawak ang lupa. Kasama pa rin ang batang babae, nakatayo sa tabi niya, nakatingin ng tahimik.
Habang sa malayo, unti-unting umaandar ang jeepney, mabagal, parang hinihintay siya. Tumigil ang ulan, natira ang katahimikan. At sa hangin, narinig niya ulit ang tinig ng tsuper, malalim, mabigat, walang mukha. "Ngayon, Liza, handa ka na bang sumakay muli?" Huminga ng malalim si Liza, ramdam ang bigat at gaan na magkasabay na kumakawala sa dibdib niya. Wala na ang batang lalaki, wala na ang sigaw at ulan, tanging malamlam na kalye na lang ang nasa harapan niya. Tahimik ang paligid, ngunit hindi na ito nakakatakot, tila isang pahina na naisara sa wakas. Nilingon niya ang batang babae na basang buhok. Ngunit ngayon, tuyo na ang buhok nito, malinis ang mukha, nakasuot ng puting damit. Ngumiti ito, marahang hinawakan ang kamay niya. "Hindi ka na nag-isa, et tapos na ang biyahe." Unti-unting lumiwanag ang paligid, mga poste ng ilaw na muling nagbukas. Narinig niya ang humuhuning tren sa malayo, mga tunog ng lungsod na pamilyar, bumabalik sa normal. At nang ibaling niya ang mata sa kalsada, wala na ang jeepney, wala na ang tsuper na walang mukha. Tanging malamig na hangin na dumadampi sa pisngi, parang paalam, ang naiwan. Napayuko si Liza, tuluyang binitawan ang bigat na matagal niyang pasan. Huminga siya ng malalim, ipinikit ang mga mata, at sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nakaramdam siya ng kapatawaran. Sa pagbukas ng mata niya, wala na ang bata, wala na ang anino. Tanging siya na lang, nakatayo sa gitna ng kalsada, nakahandang magpatuloy. At sa paglalakad niya pauwi, ramdam niya ang bawat hakbang na magaan, habang ang hangin ng gabi ay parang bulong na nagdadala ng kapayapaan. Ang biyahe ng hatinggabi ay nagwakas, ngunit ang alaala ay mananatili, hindi bilang sumpa, kundi bilang paalala na minsan, kailangan mong bumalik sa pinagmulan para muling makahanap ng daan.